Bahagyang bumuti ang lagay ng supply ng kuryente ngayong araw. Sa kabila nito, nababahala ang ilang senador sa power situation ng bansa. Kaya naman ang ilang mambabatas may nais silipin hinggil dito. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita.
Mungkahi ng ilang senador dagdagan ang power plants sa harap ng problema sa supply ng kuryente. Ayon kay Senator J V Ejercito, bukas din siya sa posibilidad ng nuclear energy pero dapat na raw ma-review ang EPIRA law.
I'm open to it if it will really bring down the cost of electricity. That will help a lot in attracting foreign direct investments. Okay na kailangan tayo maglagay ng mga new power plants because hindi naman lumiliit ang requirements. Dapat proportionate yan, no, sa paglaki ng ating populasyon and businesses.
Pati N G C P nais ding silipin ng senador.
Ano pang nangyari doon? Bakit nagkasabay-sabay ang pag, uh, pag-shutdown ng power plants? twenty of them. Medyo, ano ba nangyari dyan? Bakit nagkasabay-sabay? So, ano ba yan? Uh, tingnan na. Sa, pinag-usapan ba yan o sinadya or talagang nagkataon, coincidence?
Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, ang Department of Energy ay kailangan magsagawa ng investigasyon hinggil sa napaulat na forced outage ng power plants na nagresulta sa pagbaba ng supply ng kuryente. Nakatakda na rin maghain ng resolusyon si Gatchalian hinggil dito. Mungkahi naman ni Senator Chiz Escudero sa Energy Department at Energy Regulatory Commission maging mas mahigpit sa power generation companies para masiguro ang pagsunod nila sa scheduled outages. Dapat daw mapanagot ang may kapabayaan. Base sa grid alert status na inilabas ng National Grid Corporation of the Philippines, may yellow alert sa Luzon ngayong araw mula one P M hanggang five P M at seven P M hanggang eleven P M. Sa Visayas naman, yellow alert ng one P M hanggang four P M, six P M hanggang seven P M at eight P M hanggang nine P M. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.